Pampanga, 6:30, release.
Yun oh. Na po sila. Oh, good weather ah. Good morning mga kalapatids! Araw ng linggo, abangan na naman tayo. Mabalacat, Pampanga, yan ang liliparin ng ating mga alaga. 80 kilometers air distance away from our loft. Yan ang kanilang babagtasin. At nirelease nga sila doon ng 6:30 kanina. So 7:21 na, magsi 7:30 na. Mag-iisang oras na rin nung pinakawalan yung ating mga ibon. So hintay-hintay lang tayo dito sa ating baratang kulungan at medyo nakaskas ko na, dapat kaskasin para sa ganon, gaya ng dati, pagdating ng ating mga alaga, makikita natin ng mabilis yung kanilang mga droppings. Samantala, magpapakain na muna ako dito sa ating mga breeders para nang sa ganon eh makapokus na tayo dun sa ating mga ibon na i-recover natin syempre pagdating ng pagdating para nang sa ganon mabilis silang makarecover at sa mga susunod na liparan ay mabilis silang makapaghanda.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatid, 7:34 ng umaga at ito, may dumating na sa ating mga alaga. Si Angie lang nauna na naman as usual. Katatapos ko nga lang i-prepare yung pangsalubong ko sana sa kanila. Kaya lang biglang dumating yung ating ibon. Ang tubig lang na electrolytes at bawang, yan lang pinagsasalubong natin sa ating alaga. Nasaan na ba? Pumasok na ba? Ayun, hindi pa. So papapasukin na natin yan gamit yung ating mahiwagang stick. Yon, pumasok na mga kalapatid. Ito na yung ating alaga mga kalapatids. Pumasok na, time check tayo, 7:35. Tignan natin mamaya kung ano yung speed niya, kung patuloy ba siyang nag-i-improve. Samantala, i-recover na natin yan. Gusto nang uminom pero mamaya-maya na susubuan muna natin ng bawang at syempre mamaya-maya paiinumin na natin yan ng tubig na may electrolyte. At kanina nga hinawakan ko yan para subuan ng bawang. Napansin ko medyo magaan siya at payat yung ibon natin. Hindi ko malaman kung gutom lang or ano. Hindi yata nakakain ng maayos to kahapon. At titignan natin kung anong pwede natin gawin. Medyo napapaisip ako mga kalapatid sapagkat dapat kasi pagka palayo ng palayo ang lipad at madalas ang lipad, dapat lumalakas din ang kain ng ating mga alaga.
Pwede na!
Pero kahapon, ng mga nakaraan, mahina, parang mahina siya kumain. Although kumakain naman. Kaya lang hindi siya ganun kalakas kumain. Hindi naman sobrang payat. Parang nakukulangan lang ako sa katawan niya. Pero tignan natin mga kalapatids. Obserbahan ko siya mga kalapatids. Kasi baka mamaya masobrahan ng patig. Di natin alam.
Kasi sa panlabas na itsura niya, eh okay na okay siya. Pero yung mga muscles and the tissues niya na nasa loob ng kanyang katawan, eh hindi pa pala fully recovered at hanggang sa maipon ng maipon yung fatigue at yung pagod niya, eh baka bumigay siya sa dulo. So yun ang ating aagapan mga kalapatids. At time check tayo. So 5 minutes ago na simula nung dumating siya. Siguro paiinumin na natin, nabubulol pa ng ating mahiwagang tubig na sabaw ni Lola. Tapon-tapon pa eh, no? Okay lang yan para mapansin niya at maengganyo siyang lumapit. Alright. So, ayan na natin siya dyan. Samantala mga kalapatids, yung isang ibon nating pahuli-huli, si Zack Focus, hanggang ngayon wala pa. Nasaan na kaya yung baratang yun? Antay-antay pa tayo mga kalapatids doon sa isang ibon nating mahinang nilalang. Alright. Ayan, si Angel mo ang iinom na mga kalapatids. Uminom ka na. Kailangan na kailangan mo yan para mabalik ang iyong lakas. Electrolytes. Kailangan hindi mawala yung electrolytes na yan mga kalapatids na kanubi pagka galing sa liparan, dahil yan ang magbibigay sa kanila ng relief sa mga nagbabasketball dyan o kaya sa mga nagbibisikleta, yung mga nag-exercise. Kapag ka tayo ay nagpapawis or nag-exercise, eh, nangihina tayo, kinatagalan. Ngayon, kahit uminom tayo ng tubig, kahit kumain tayo, hindi ganoon kabilis babalik yung ating lakas na nawalang lakas. Ang electrolytes ang ginagawa niyan, eh, kumbaga instant lakas, ibinabalik niya yung ions ng ating katawan, yung ating salt and sugar content sa ating mga dugo. Mabilis siyang makaka-recover kapag ka ganun. Yun ang dahilan kaya yung mga NBA umiinom ng ano, yung mga power energy drink, di ba? Kasi nga nadidrain na yung kanilang ions sa katawan, sumasama sa pawis at nauubusan sila ng ano, ng ions, nangihina sila kahit uminom sila ng tubig, hindi babalik yun. Oo, pag kumain tayo, pero matagal na proseso yun. Kailangan pang kakain ka, tutunawin yun, so matagal. So ito, electrolytes, mabilis, instant, babalik agad yung kanilang ions na kailangan ng kanilang mga katawan. So yun, mga kalapatids, wala pa rin hanggang ngayon yung ibon natin. So ang bala ko kanina, 7:45 pa ako mag-aabang kasi nga 7:45 to 8 yung karaniwang bilis ng ating mga alaga sa ganong distansya, 80 kilometers base dun sa ating forecast. Pero ito, mukhang nag-improve na naman yung ating ibon at mukha naman siyang okay, pero nung hinawakan ko siya, parang may mali. So titignan natin yan mga kalapatids at ipatuloy ko kayong i-update. So hayaan lang muna natin siya dyan mag-perch kasi isa yan sa paraan nila para i-recover yung kanilang katawan. So ayan, nag-perch siya, napansin nyo, umalis siya dito sa kanyang kapares. So hayaan natin siya dyan ng ilang mga sandali, siya naman nakakaalam kung okay na yung kanyang katawan. At kapag ka hindi talaga okay, doon na natin i-introduce yung mga supplement-supplement na yan. Para nang sa ganon ay mabilis na makarecover yung ating mga alaga. Pero mamaya-maya lang yan, okay na yan mga kalapatids, papahinga lang yan. Nakainom naman na ng electrolytes at kapag ka pinakain natin yan mamayang alas 9, eh okay na okay na yan. Alright.
A few moments later.
Time check tayo, 7:51 ng umaga at ito may dumating si Zack Focus. Ayan si Zack Focus. Oh, hindi dito ang bahay mo. Doon ka, doon ang pasok mo. Ayaw umalis mga kalapatids, mali siya ng entrada. Doon yung entrance mo sa may trapdoor. Halika nga dito. Kunin ko na lang. Ito yung ibon natin mga kalapatids, si Zack Focus. Dito siya pumasok imbis na dito sa ating trapdoor. At ito yung ibon natin, mukha namang malakas, mabigat, mamasil-masil at mukhang maganda yung kanyang pinapakita ngayon. Dahil nga, kung di ako nagkakamali, nag-improve yung speed niya. Check natin yan mamaya, ilalagay ko na lang sa screen. Alam ko pasok pa rin to sa clocking. Alright. So, subukan ko na to ng bawang and then hayaan ko na sila magpahinga para nang sa ganon ay hindi na ma-stress yung ibon natin ito. Alright, ito na yung ibon natin si Zack Focus nagbabalik dito sa kanyang box perch at patuloy natin niyang oobserbahan yung dalawang yan, si Angel at si Zack Focus, sa pamamagitan ng kanilang droppings at yung kanilang behavior. Tagparis na talaga to si Zack Focus. Naginahabol niya yon. At nakuha pang mamarako, mukhang hindi naman napagod yung ating ibon. So yun mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyo. Pakikiabang dito sa ating munting tambayan at patuloy sana ninyong panoorin pa yung ating mga susunod na video dito lang sa ating channel. Kaya kung may nanonood dyan na hindi pa nakapag-subscribe, ikaw kalapatids, baka naman subscribe mo na ang ating YouTube channel. Pindutin mo na rin ang notification bell para nang sa ganun ay updated ka sa ginagawa nating mga kwentuhan. Mag-like, comment, share na rin kung nagustuhan mo ang video ito at pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Oy, kamusta ka na? Ngayon, may tapang ka pa ba? Ah, mahina. Aray, sakit!